Nag-andam daw kadi ang mga bata ta kanang rehearsal para ta inauguration ka aldaw nga mahitabo. Nag-set up kay nang kadi haman ta mga lamisa, tela, bulak, red carpet aw adan pa. Unya kay binalos kay mandan minanihapon kay una. Si ini kadi ang mga kadumaan ko nga minanihapon si Ma'am Alena, Ma'am Angelo, Sir Marson, Ma'am Parasa, Sir Rod, og thank you bag unto Mayor ta palibre bag nikaw nga panihapon. Unto agyud pigbalos kiro ka pack lunch ang naaming ko. <laughs> Si Auntie kadi mig skirting ta lamisa. Si Auntie Inday kadi ang minangulo para mag-inang ta mga bulak para i-display doon ta stage para gamiton ta inauguration ka aldaw. Nakatanga kay dang kadi unya agpot kay gyud dun mapunga. Migina nga kadi di atasan bulak. Display ini para ta gate ka aldaw pag ta mga bisita. Kitaan nga wow bongga unto mapya unto bawa. Si Ma'am Parasa kadi migkarga ta bulak. Andam kay gyud dun para kaaldaw kay papanga kay mandan. Nagdress rehearsal lang kadi ang mga bata. Si ini hamang kadi ang mga kadumaan ko nga nagtabang para ta decoration. Si ini hamang kadi ang mga kadumaang ko nga mga magtutudlo para sumayaw hamang kaaldaw. Si Ma'am Dayan, si Ma'am Laling, si Ma'am Hani, si Ma'am Princess ug si Ma'am Debbie. Daitok man da jud agpot kay gyud dun mapunga. Si Sir Rod kadi direktor day. Ug pagkaaldaw niyan minapanga kay gyud dun. Salamat unto ti manom. Yan una mga higala mapialaw amping kaw.